Nung bata pa tayo, iba-iba ang pangarap natin sa buhay. Minsan natutupad, pero madalas dahil nag-iiba ang ikot ng buhay, hanggang drawing lang. Ako si Freinz, thirty years old, single, civil engineer, minsan photographer, minsan model, raketero sa badminton, raketero rin sa buhay. Once upon a time, simple at komportable ang pamumuhay namin. Kaya bata pa lang ako, hindi ako natakot mangarap. Isang araw, umuwi kami sa probinsya. Nalibang ako sa naghahalo ng semento sa construction. Kaya ginusto kong maging civil engineer. Kaso, biglang nagpasikot-sikot ang direksyon ng aming buhay. Pumanaw ang isa kong kapatid. Si Papa naman, nagkasakit at na-stroke. Kaya ayun, nabaon kami sa utang at naremata ang aming mga ari-arian. Sumunod naman si Mama, cancer. Kahit maraming hadlang, hindi ako pumreno ng basta-basta. Ang mindset ko, walang mahirap na daan kung puso at pangarap ang gamit sa paglalakbay. Kahit anong raket, basta malinis yung pera, tinahak ko para makatapos ng pag-aaral. Sa awa ng Diyos, after eleven years, nakagraduate din ako. Ngayon, civil engineer na sa isang kumpanya sa Muntinlupa. Kahit apat na sakay papunta sa trabaho, go lang ng go. Ang goal ko ngayon, mapaayos ang bahay at eventually makapagtayo ng sarili kong construction firm. Dream big dahil gusto ko ring makapagbigay ng trabaho sa iba pang nangangailangan. Kaya mula sa pakikipag-usap sa aking kasamahan sa site hanggang sa pag-check ng mga materyales at pag-inspect ng mga projects, one hundred one percent ang binibigay ko. Ayoko kasing may magsabi na porket nakaangat kami dati at bumalik sa hirap ay hanggang dito na lang kami. Sabi nga nila, ang buhay parang gulong. Minsan nasa taas, minsan nasa ibaba. Pero kahit anong pagsubok, kahit ilang beses ka pang sumadsad, pwede namang bumangon at magpatuloy muli. Kaya para sa ating mga lumalaban ng patas at patuloy na nangangarap, padyak lang na padyak. Maraming lubak, roadblocks, at pit stops ang kailangan pagdaanan bago makarating sa paroroonan. Minsan patag, minsan bako-bako, minsan nababalaaw, pero aahon muli. Kaya huwag susuko. Hindi kayo nag-iisa sa biyahe ng buhay. May mga taong handang tumulong para itulak tayo sa tamang direksyon. Mahaba pa man ang biyaheng tatahakin, tayo ay uusad at uusad din.